Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Kung ikaw ay pamilyadong tao na nakatira sa Pilipinas, ay maaaring narinig mo na ang kasabihan na ang pag-aasawa ay hindi parang kaning isusubo na iluluwa kapag napaso. Para sa mga relihiyosong tao, ang kasal ay hindi lamang lifetime commitment. Pero naniniwala din ang mga ito na ang pag-aasawa ay sagradong pagsasama ng dalawang tao at minsan ay tinatawag din itong Holy Covenant, lalo na sa bansang Pilipinas na karamihan ay mga Roman Catholic. Sa mga nakaraang taon ay pilit ipinapasa ng ilang mga mambabatas ang divorce bill na magbibigay kalayaan sa mga babae o lalaki na legal na humiwalay sa kanilang mga asawa. Hati ang reaksyon ng publiko tungkol sa issue. Ang mga kababaihan o kalalakihan na gustong hiwalayan ng mga taong nang-aabuso sa kanila ay suportado ang isinasabatas na bill, pero meron namang mga tao na naniniwala na kahit matindi na ang problema na mag-asawa ay kailangan ng mga itong magtiis dahil baka magbago pa ang ugali ng kanilang mga kabiyak. At isa sa mga taong naniniwala sa kahalagahan ng kasal ay ang Filipina na si Rhoda Mae Fontanilla. Walang gaanong impormasyon tungkol sa kanyang kabataan, pero ito ay mula sa simpleng pamilya na naninirahan sa probinsya ng Abra. Ito ay nilarawan na palakaibigan at masayahin. Kung titingnan mo ang kanyang social media ay maaari kang bumuo ng teorya na ang paniniwala niya na sagrado ang kasal ay marahil dahil sa kanyang relihiyon. Sa tindi ng kanyang pananampalataya ay hindi niya pinalampas ang pagkakataon nang siya ay magkaroon ng tsansa na pumunta sa Bethel na isang mahalagang lugar para sa mga Jehovah's Witness. Nang ito ay nasa tamang edad na ay katulad ng karamihan ng mga Filipino, si Rhoda ay naghanap ng trabaho. Hindi lamang siya inilarawan ng mabuting anak, pero likas din ang pagiging kwela nito. Kung ikaw ay mula at laking probinsya ay marahil alam mo at pamilyar ka kung gaano kasimple ang buhay doon. Pero ang payak na pamumuhay ni Rhoda ay nagbago nang makilala niya ang Amerikanong si Jeffrey Lytle o mas kilala sa palayaw na Jeff. Ang dayuhan ay mula sa Woodinville na makikita sa state ng Washington. Katulad ng karamihan ng mga taong nasa interracial relationship, ang dalawa ay nagkakilala din sa internet. Hindi klaro kung kailan at gaano sila katagal na nag-usap. Pero dahil sa magandang pag-uugali ni Rhoda ay hindi na nagsayang ng oras si Jeff at mabilis itong bumili ng plane ticket patungong Pilipinas para masilayan ng personal ang kanyang nobya.
At katulad ng inaasahan, nang magkita ang mga ito sa airport ay kaagad silang nahulog sa isa't isa. Ilang araw silang nanatili sa Maynila at pagkatapos ay nagdesisyon silang pumunta sa probinsya ni Roda. Doon ay pinakilala nito si Jeff hindi lamang sa kanyang pamilya pero pati na rin sa kanyang buong angkan. Ang pagdating nito ay nagpaligaya sa mga tao doon. Ang mga ito ay masayang tinanggap ang Amerikano sapagkat hindi katulad ng ibang banyaga, si Jeff ay hindi naging maselan. Tumutulog ito kung saan sila humihiga at kinakain ang pagkain na kanilang inihahain. Ang mga litratong ito ang patunay na si Jeff ay masayang tinanggap ng pamilyang Fontanilla. Sila ay sama-samang pumunta sa restaurant, nag-enjoy sa beach, kumanta sa karaoke, nagsayaw at kahit ang mga bata ay enjoy na enjoy din. Ang mga magulang ni Jeff ay suportado naman ang pagpunta nito sa Pilipinas, pero hindi dahil sa Filipina ang nobya nito, pero sa kadahilanan na ito ay napapasaya ni Roda. Habang si Jeff ay nasa Pilipinas ay mas nakilala niya ang kanyang nobya. Ito ay inilarawan na mabait, palabiro, palakaibigan at mahilig sa bata na isa sa maraming bagay na gusto ni Roda. Kaya naman ay hindi nahiya ang Filipina na ipakita kung paano sila mamuhay sa probinsya. Sa litratong ito ay makikita si Roda na nagluluto gamit ang kahoy. Kinuhanan din ni Jeff ng litrato ang pangunahing ikinabubuhay ng mga ito na pagtatanim ng mais at mga alagang kambing. Ang lifestyle na yan ay ibang-iba sa mabilis at puro pagtatrabaho na nararanasan ni Jeff sa U S. Ang pag-uwi niya ng Pilipinas ang lalong nagpatatag sa kanyang nararamdaman kay Roda dahil hindi lamang ito ideal wife pero kailangan niya sa kanyang buhay ang simple at mapagmahal na si Roda. Kaya hindi na nagulat ang mga tao nang ito ay nagpropose. Noong taong two thousand ten ay naganap ang kanilang kasalan. Ang selebrasyon ay napuno ng mga taong masaya para sa kanila. Nang makauwi si Jeff sa U S A ay mabilis nitong inasikaso ang mga papeles para madala at makasama niya si Roda sa Washington. At habang naghihintay sila na ma-approve ang visa, hindi nakaligtaan ni Jeff na ipadama sa kanyang asawa kung gaano ito ka-espesyal. Gamit ang teknolohiya ngayon ay pinadala niya ito ng pera pati mga bulaklak na talaga namang nagustuhan ni Roda. At pagkalipas ng halos isang taon, ang pinakahihintay na mag-asawa ay nangyari. Noong November two thousand eleven, si Roda ay ligtas na dumating sa Estados Unidos. Si Jeff ay hindi nagsayang ng oras at inilibot niya ang kanyang asawa sa iba't ibang tourist spot hanggang sa mga simpleng lugar tulad ng mall at mga retail giants tulad ng Costco at Walmart. Nilutuan din niya si Roda ng American food. Noong December ng parehong taon na yon ay naranasan ng Filipina kung gaano kalamig ang kapaligiran kung merong snow. Bukod sa pagbibigay kay Roda ng magandang buhay sa U S A, Nagpatotoo ang pamilya nito na nanatiling mapagmahal at sweet na asawa si Jeff na talagang ipinagpasalamat nila. Ngunit kahit madalas nilang ibahagi ang mga sweet at masasayang bagay na nangyayari sa kanila, si Rhoda ay nakadama ng kalungkutan. Kaya para maibsan ang pagiging homesick, ay ginawa niya ang lahat para makahanap ng mga Filipina na malapit sa kanila. Kung siya ay makakita ng Pinay, ay mainit niya itong tinatanggap sa kanilang bahay. Sa tulong ng kanyang asawa ay nagawa ni Rhoda na maka-adjust at matutong mag-drive. Pagkalipas ng halos isang taon, ang pagsasama nila ay mas lalo pang naging masaya nang ibalita ni Rhoda na siya ay nagdadalang tao. Nang maisilang nito ang sanggol noong two thousand twelve ay pinangalanan niya itong Jasmine. Bagamat ibang-iba ang magpalaki ng bata sa Amerika kumpara sa Pilipinas, si Rhoda ay naging matatag at sa pagtutulungan nila mag-asawa ay napalaki nila itong maayos at naibigay din nila ang mga pangangailangan nito. Sinigurado rin ni Rhoda na magiging pamilyar si Jasmine sa kulturang Filipino. Ang mga tao, lalo na ang kapamilya nito ay masaya sapagkat natupad na lahat ang mga pangarap ni Rhoda sa buhay. Pero noong two thousand seventeen, pagkatapos ng masaya at romantic na seventh wedding anniversary ng mga ito, ang mga kapamilya ni Rhoda sa Pilipinas ay nagulat dahil ang mga otoridad ay inaresto si Jeff at ito ay sinampahan ng patong-patong na mga kaso. Ayon sa mga report, ang hukom ay nagdesisyon na makakalabas lamang ito kung mabayaran ni Jeff ang isang milyong dolyar na piyansa. Ang mga Amerikano na kaagad nakaalam sa nangyari at ginawa nito ay mabilis na hinanap ang social media account ni Jeff at ilan lamang ito sa napakaraming mga iniwan nilang comments. Sa kadahilanan na walang nakakaalam sa mga Filipino kung ano ba talaga ang nangyari, ang iba ay nanghula gamit lamang ang mga comments. Ang babaeng ito ay sinabi na maaaring nagkaproblema ang mag-asawa dahil sa di umano'y baka hindi si Jeff ang ama ni Jasmine sapagkat ang bata ay hindi kamukha o wala man lamang nakuhang features sa kanyang Amerikanong ama. Sa teorya niyang yan ay maaaring una ay di umano'y nagdilim ang paningin ni Jeff kay Rhoda kaya may posibilidad na nasaktan o napatay nito ang Filipina. Ang pangalawa naman ay marahil merong ibang lalaki si Rhoda na para sa taong yun ay naging punot dulo ng away ng mga ito. Pero kung ano pa man ang talagang dahilan, makikita mo sa comment section na lahat ng mga tao ay galit na galit kay Jeff na senyales na ang ginawa nito ay talagang seryoso at hindi dapat ipagkibit-balikat na lamang. Nang makarating na sa wakas sa Pilipinas ang balita ay bumuhos naman ang payo mula sa mga taong nagkaroon ng asawang foreigner at pati mga taong kasal pa sa mga dayuhan. Ang iba ay nagsabi na mag-ingat sa mga foreigner habang may pailan-ilan naman na nagbabala na kapag ikaw ay nag-asawa ng foreigner ay di umano'y gagawin ka lamang ng mga itong achay o chimay o kasambahay pagdating sa ibang bansa. Meron namang iba na sinisi pa si Rhoda at tila kinuwestiyon ang rason ng Filipina kung bakit ito pinakasalan ang dayuhan.
At para maintindihan natin ang punot dulo ng lahat ay bumalik tayo noong two thousand ten kung kailan nagpakasal ang dalawa. Sa mga litrato na ipinakita ko kanina ay makikita mong ginawa ni Jeff ang lahat para mabigyan ng disente at maayos na kasal ang kanyang bride. Sa mata ng mga taong taga-probinsya, ang Amerikanong tulad ni Jeff ay mayaman at nakakaangat sa buhay. Pero lingid sa kanilang kaalaman, ang lahat ng ginastos nito sa Pilipinas ay inilagay ni Jeff sa kanyang credit card. Ibig sabihin, lahat ng mga ginastos nito mula sa plane ticket hanggang sa pagkain na binili nito patungo sa probinsya ni Rhoda ay lahat utang. Bagamat normal lamang ang paggamit ng credit card sa U S A kumpara sa Pilipinas, si Jeff naman ay isa sa mga taong nasobrahan sa paggastos at paggamit ito. Kaya noong two thousand three ay nag-file siya ng bankruptcy. Sa pagpa-file nito ng bankruptcy ay nangangahulugan lamang na mahihirapan siyang makautang sa mga bangko at kailangan niyang magbayad ng mas malaking interes. Hindi naiulat kung maayos ang kanyang credit score na magkakilala sila ni Rhoda. Pero para kay Jeff ay walang katumbas na halaga ang makakita ng babaeng tulad ni Rhoda. Kaya kahit medyo alanganin ay pikit mata niyang ginamit ang kanyang credit card para may magastos sa Pilipinas. Kung si Rhoda at mga kamag-anak nito ay masaya sa kanilang mga outing at mga pagkain na binibili ni Jeff, hindi naman nila alam na lahat yon ay puro utang at kung ito ay makabalik sa Amerika ay kailangan nitong mag-double shift o kaya naman ay kumuha ng pangalawang trabaho para lamang mabayaran ang kanyang hiniram na pera sa bangko. Si Jeff ay naiulat na merong normal na buhay sa Amerika. Walang nakakaalam kung ano ang trabaho nito noong two thousand seventeen. Pero sa social media account ito ay nakakita ko na siya ay minsang naging welder. Bagamat disente ang sahod ng isang welder sa state ng Washington, naiulat na hindi ito gaanong nakaipon. Kaya nang makarating si Rhoda sa Amerika ay nanirahan ng mga ito sa isang apartment. Nang si Rhoda ay mabuntis, silang mag-asawa ay lumipat sa bahay na ito na isang duplex o yung tawag sa bahay na merong division sa gitna. Sa madaling salita, sila ay merong kasamang ibang tao sa bahay. At ang mga tao na naninirahan dyan ay ang pamilya ni German Elano. Sa interview ay nalaman ng publiko na ang asawa nito ay best friend pala ni Rhoda ng limang taon na. Ang kanilang pamilya ay mapayapang namuhay sa bahay na yan. Nang hindi na alagain si Jasmine, si Rhoda ay nagdesisyon na rin magtrabaho para makatulong sa mga gastusin. Kung meron silang libreng oras ay hindi rin nila nakakalimutan ang magbakasyon sa ibang lugar. Sa mga litrato ay makikita mo na bagamat hindi marangya ang pamumuhay ng mga Lytle, sina Rhoda ay masaya at kontento sa kanilang simpleng buhay.
Noong February ten, isang normal na araw lamang yon para sa Filipinang si Rhoda. Ito ay pumasok sa kanyang trabaho sa Walmart habang ang kanyang mag-ama naman ay naiwan sa bahay. Pero habang nasa shift ay kinausap si Rhoda ng Amerikanong ito na nagpakilalang dating boss ng kanyang asawa. Nang matapos ang kanilang usapan ay nalito si Rhoda sapagkat meron itong mga kasamang detectives. Kaya upang malinawan kung ano ba talaga ang nangyayari ay kinausap na ito ng mga otoridad. Kasabay ng interview sa kanya, ang mga pulis ay sumugod sa kanilang bahay at si Jeff ay inaresto. Ayon sa ulat at mga court documents, kaya pala ganun na lamang kalaki ang piyansa na kailangang bayaran ni Jeff ay dahil napatunayan na gusto pala nitong ipapatay ang kanyang mag-ina. Ayon sa court document at ilang mga news article, ang mga isinampang kaso sa Amerikano ay two counts of criminal solicitation for murder in the first degree at two counts of domestic violence. Lumalabas pala na habang nagtatrabaho si Rhoda, si Jeff ay nagsend ng text message sa lalaking nagngangalang Shane. Base sa court document ay habang nagtatrabaho si Rhoda sa Walmart ay nag-text si Jeff kay Shane. Pagkatapos itong kumustahin ang lalaki ay sinabi nito na gusto niyang isakatuparan ang kanilang plano na idispatcha ang kanyang mag- Nabanggit din nito na kapag sila ay nagtagumpay, willing si Jeff na hatiin ang pera na makukuha nito mula sa life insurance policy. Base sa record, ang pera na makukuha ng Amerikano kung sakaling mamatay si Rhoda ay isang milyong dolyar. Naka-insure din ang anak ng mga itong si Jasmine na nagkakahalaga naman ng limang daang libong dolyar. Suma total, kung ang mag-ina ay mamatay na lamang bigla, ay makakalikom si Jeff ng one point five million U S dollars o mahigit kumulang na eighty-six million pesos na maaari nitong magamit sa kanyang retirement at pambayad sa kanyang mga utang. Sa text message ay ibinahagi ni Jeff kay Shane ang kanilang schedule. Nakalagay doon na siya ay pumapasok sa trabaho ng alas singko na madaling araw, habang si Rhoda naman ay alas dos ng hapon at umuuwi ito ng alas onse ng gabi. Binigyan niya pa ito ng idea na mas maganda kung kaya nitong pagmukhaing aksidente ang lahat tulad ng robbery gone wrong. Inulit pa nito na fifty-fifty ang hatian nila sa makukuha niyang life insurance policy. Kaya kung willing itong gawin ang pagpatay sa kanyang mag-ina, ay sinabi ni Jeff na tawagan o i-text siya. Pero ayon sa mga otoridad, sablay ang pagpaplano ng Amerikano dahil sa halip na kay Shane maisend ang text message, ay naisend ito ni Jeff sa kanyang dating boss. Ang amo nito na sobrang nabahala ay kaagad kinontak ang mga otoridad na mabilis namang sumugod sa bahay ni Rhoda at inaresto si Jeff. Si German na roommate ng mga Lytle ay sinabi na wala siya sa bahay nung maaresto ang Amerikano. Pero talagang nabahala siya sa text message nito dahil papaano kung isinakatuparan nga ng mga ito ang plano at nilooban ni Shane ang bahay, papaano ang kanyang mag-iina. Ibinahagi nito sa interview na hindi siya makapaniwala sa ginawa ni Jeff sapagkat talagang napakabait nitong tao.
Jeff is, is a good guy, you know. We just, you know, see him outside the house and the daughter is outside the house and a lot of police here. She loved him very much. He's not gonna do something like, you know.
So she didn't believe it?
No, she's not gonna believe that he's gonna do it like that.
Nang interviewin si Rhoda ay sinabi nito na kahit siya ay nagulat na pinagpaplanuhan pala ng kanyang asawa hindi lamang ang kanyang buhay, pero pati ang buhay ng nag-iisa nilang anak kapalit lamang ng pera. Ibinahagi nito sa mga detectives na katulad ng ibang mag-asawa ay nag-aaway din sila ni Jeff. Pero lagi naman nila itong nareresolba pagkatapos ng masinsinang usapan. Sinabi ni Rhoda na kamakailan lamang ay naging madalas ang kanilang bangayan dahil walang trabaho si Jeff. Ang hindi nito pagkakaroon ng sahod ang pangunahing rason kung bakit sila nag-aaway, sapagkat hindi sapat ang sahod niya para pambayad sa bahay, pagkain, sasakyan at iba pa nilang mga pangangailangan. Ipinaliwanag ng Filipina na medyo mabigat nga ang kanilang pinagdadaanan pero ni isang beses ay hindi sumagi sa kanyang isip na kaya silang gawa ng masama ni Jeff sapagkat wala siyang nakitang mga red flag sa mga kilos nito. Itinanggi din niya na siya ay sinasaktan ng Amerikano. Sa lumabas na news article na ito ay nakalagay na noong unang makausap ng mga otoridad si Jeff ay itinanggi nito na siya ang nag-send ng text. Pero dahil sa tagal ng interview ay kalaunang inamin rin nito na siya nga ang gumawa ng text message na yun, pero hindi siya ang di umanong nag-send. Ang ibig nitong sabihin ay siya nga ang nagsulat ng mga text tungkol sa pagpatay sa kanyang mag-ina. Pero sa halip na isend ay di umano'y inilagay niya lamang yun sa draft message sa inbox ng kanyang cellphone. Ang kanyang dahilan kung bakit hindi niya ipinadala ang text ay sa kadahilanan na naglalabas lamang siya ng sama ng loob dahil madalas silang mag-away ni Rhoda tungkol sa pera. Ipinaliwanag niya na kung ang ibang tao ay dumadaan sa therapy o isinusulat ang kanilang mga saloobin sa diary o iba pang paraan para maibsan ang kanilang kalungkutan at nararamdaman, ayon kay Jeff ay katumbas lamang din nun ang pagda-draft niya ng text message. Ipinaliwanag nito na ilang buwan nang nasa draft ang mga text message na yun. At nang tanungin kung sino ang nagsend ng text message sa dati niyang amo ay sinisi nito ang kanyang anak na si Jasmine na nooy halos apat na taong gulang lamang. Sa kadahilanan nakakatwa o kakaiba ang rason at paliwanag ni Jeff sa nakakabahalang mga text message ay minabuti pa rin ng mga otoridad na sampahan ito ng apat na mga kaso. Nang i-release ng mga otoridad ang mismong text message ni Jeff, ay mabilis na nagsulputan ng mga tao sa Facebook page nito at isa-isa silang nag-iwan ng mga mensahe tulad ng mabulok na sana ito sa kulungan. May ibang tinawag siyang demonyo. Ang ilan naman ay nagbigay simpatya sa mag-ina at merong ding nagsabi na sana ay makahanap ng bagong lalaki si Rhoda na magmamahal dito ng tunay. Pero ang kahilingan niyang yan ay hindi na mangyayari sapagkat makikita mo sa litratong ito na ang pamilyang Lytle ay buo pa rin at walang hiwalayang nangyari.
Sa report na ito na lumabas noong April two thousand twenty, kinumpirma ng reporter na mga kasong isinampa ng prosecutor laban kay Jeff ay ibinasura. Ang unang rason ay dahil sa asawa nito na si Rhoda. Ang Filipina ay nagpatotoo na isang daang porsyento siyang sigurado na hindi siya sasaktan o papatayin ni Jeff. Nagpatotoo din ito na wala siyang kaibigan o kakilalang tao na may pangalang Shane. Itinanggi rin niya na siya ay sinasaktan ng kanyang asawa. Ang pangalawang rason kung bakit napilitang ibasura ng prosecutor ang mga kaso ay kahit ilang beses nilang hinalughog ang bahay ng mga Lytle ay wala silang makitang malakas na ebidensya na magpapatunay na gusto talagang patayin ni Jeff ang kanyang mag-ina. Siniyasat ng mga otoridad ang cellphone nito. Tinawagan ang lahat ng taong nasa phone book pero wala silang Shane na nakausap. Kaya naisip nila na si Shane ay maaaring buhay lamang sa isip ni Jeff. Ang salaysay ni Rhoda na hindi siya kayang saktan ng kanyang asawa, dagdagan mo pa ng kawalan ng ebidensya na magpapatunay na totoong tao si Shane, ang prosecutor ay napilitan na ibasura ang kaso. As of this recording, sina Rhoda at Jeff ay nananatiling mag-asawa at ang kanilang maliit na pamilya ay naninirahan pa rin sa Monroe, Washington.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.